Magandang gabi po sa inyong lahat, mga idol ko dyan. Ito, rampa-rampa na naman po ako mga idol. Gamit ko ang palwa, idol. Oo, ito po yung nakuha ko po yung sa kalikasan, idol, na nahulog lang siya. Kaya ginawan ko po siya ng paraan, idol, kasi paggatong naman ito. So ginawa ko siya ng art at ginampa-rampa ko. At ito na po mga idol ko.
Alfiani.
Siya nga mga pala mga idol, uh, mga, ginagawa ko po ito, idol, upang ipahatid ko po sa inyo na ganun ko po kamahal ang ating kalikasan, idol. Kaya dapat po natin pangalagaan ang ating karap, uh, ang ating kalikasan, idol, kasi lahat ng bagay sa mundo na pangangailangan natin ay nanggaling po sa kalikasan, idol. Kaya bigyan siya ng sapat na respeto, uh, alagaan siya, mahalin siya, pasalamatan siya, kasi ang lahat ng ito, kung ano man ang mayroon tayo sa hapagkainan natin, idol, nang dahil lang din ito sa ating kalikasan, idol. Kaya mahalin natin ang ating ilog, karagatan, at ang ating kagubatan, mga idol. Yun lang po mga idol ko. Marami pong salamat nga pala sa inyong lahat dyan. Uh, sa walang sawa inyong pag, ano sa akin, idol, yung pag, uh, pag-like, share, and comment, idol, sa aking mga ina-upload na mga videos. Marami pong salamat again and again sa inyo mga idol. Once again, ito na po ako, idol, rampa-rampa, rampa-rampa, para alay ko sa ating kalikasan, mga idol. I hope na maintindi, ipaintindi nyo ito sa mga kabataan, idol, kasi siya po ang ating susunod na henerasyon, idol. Kaya nararapat lang mahalin natin ang ating kalikasan, kasi kung wala ang kalikasan, idol, wala rin po tayo dito sa mundong ito, idol, at hindi tayo makakapag-survive, mga idol ko. Once again, maraming marami pong salamat talaga sa inyo mga idol ko, na kahit ganito lang mga content ko na pinapakita ko, uh, pinapanood nyo pa rin ito. Uh, yun lang po, marami pong salamat sa inyo, idol ko. Thank you very much po. God bless everyone. This is Jake Regis from Davao City, Philippines.